Hey, hey, hey dude! Marvin Sanico here! Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga masasakit na katotohanan tungkol sa kabit. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Number one. Ang pakikipagtalik niya sa iyo ay hindi nangangahulugan na mahal ka niya. Ang mga kababaihan ay may posibilidad na bigyan kahulugan ang sex bilang tanda ng pangako at pagmamahal. Ang mga lalaki ay hindi. Para sa kanila, ito ay isang pisikal na aktibidad na maaari nilang ihiwalay sa kanilang mga emosyon. Ang physical intimacy ay hindi katumbas ng pagmamahal sa kanila. Ang physical detachment na ito ay nagpapaliwanag kung bakit ang ilang mga lalaki ay madaling manloko. Maaaring in love pa rin sila sa kanilang mga asawa at makisiping pa rin sa ibang babae. Isang malaking kabobohan kung iisipin mo na hindi niya mahal ang kanyang asawa dahil lamang sa nakikipagtalik siya sa'yo. Number two, maghihintay ka ng walang kabuluhan ng maraming taon, umaasa sa isang araw na hindi naman darating. Kung sa tingin mo ito ang unang pagkakataon na nagloko siya sa kanyang marriage, mag-isip kang muli. Ang mga magnanakaw ay magsisimula munang mangupit ng maliit na halaga bago sila makapagnakaw ng milyon-milyon. Ang mga lalaki ay nanloloko sa iba't ibang paraan bago sila maging komportable na gawin ito na parang normal na sa kanila. Maaaring talagang naniniwala ka na ang iyong sitwasyon ay iba at na ikaw ay espesyal. Mag-aaksaya ka lamang ng mahalagang oras sa paghihintay para sa isang pangako na hindi kailanman matutupad. Sa halip, maaari mong ibigay ang iyong puso sa isang taong gusto kang makasama ng buong buhay niya at may kasiguraduhan na mamahalin ka niya ng pangmatagalan. Number three, mamahalin pa rin niya ang kanyang asawa gaano ka man kagaling. Maaaring ikaw ang kanyang perpektong baby doll at bagong best friend, ngunit siya ang ina ng kanyang mga anak. Parang semento ang bond at history na yon. Lalo na kung loyal pa din si Missus sa kanya at mahal pa din niya ito. Kinokontrol niya ang mood sa tahanan at ang kaligayahan ng kanyang mga anak. Hindi niya ipagsasapalaran ang pagkagambala sa pag-unlad ng kanyang mga anak. Sila ang kanyang pinagmamalaking tagumpay. Number four, mag-spend ka ng special occasions na mag-isa. Habang nakahiga ka sa kama sa gabi, mag-isa sa iyong birthday, tandaan na kasama niya ang kanyang asawa sa kama. Kahit may sarili kang pamilya at kaibigan, hindi nila kayang punan ang emptiness sa puso mo. Hindi lang birthday mo ang namimiss niya. Maging ang birthday niya, Christmas, New Year, Thanksgiving, Valentine's, at iba pa. Wala din siya sa piling mo sa kaarawan ng kanyang asawa, kaarawan ng kanyang mga anak, at anibersaryo ng kanilang kasal. Number five, iniisip mo siya lubos na higit sa iniisip ka niya. Dahil lamang sa ginugugol niya ang ilang minuto ng kanyang araw sa pagpapadala sa iyo ng mga text messages, hindi ito nangangahulugan na palagi kang nasa isip niya. Pinapanatili lamang niya ang pinakamababang contact na iyon na sa tingin niya ay sapat na at hindi ka na magrereklamo tungkol dito.
Kahit na sabihin niya sa'yo na ikaw lang ang naiisip niya, kapag kasama niya ang kanyang pamilya, hindi iyon totoo. Sinasabi niya sa'yo kung ano ang gusto mong marinig. Kapag nakahiga siya sa beach kasama ang kanyang pamilya, malalayo ka sa kanyang iniisip. Number six. Siya ay nakikipagtalik pa din sa kanyang asawa. Kakaunti lamang ang mga lalaki na tumatanggi sa alok na sumiping sa kanilang partner. Maaaring hindi ito mangyari na madalas hanggat gusto niya, ngunit magkakaroon ng ilang antas ng intimacy sa pagitan niya at ng kanyang asawa. Baka sabihin pa niya sa'yo na tumabi lang siya sa pagtulog sa kanya at walang nangyari sa kanila para lamang maging normal ang mga bagay-bagay at maiwasang maghinala. Gayunpaman, hindi niya kailanman ibubunyag ang tunay na lalim ng kanilang intimacy. Samantala, inaasahan niya magiging ganap kang tapat sa kanya at hindi makikipag-date sa ibang lalaki. Number seven. Kapag susubukan mong umalis sa relasyon, imamanipulate ka niya. Imamanipulate ka niya gamit ang kanyang mga luha, mga love letter, mga rosas, at mga voice message na nakakasakit ng puso. Magkakaroon ng mas maraming walang laman ng mga pangako na sa wakas ay kakausapin niya ang kanyang asawa, ngunit dapat ay alam mo ito. Maliit lamang ang posibilidad na iiwan niya ang kanyang mga anak o ang kanyang asawa. Number eight. Magsisimula ka lamang makaramdam ng sobrang guilt at remorse. Sa paglipas ng panahon, ang iyong guilty subconscious mind ay maaaring bumuo ng ilang anxiety-related conditions habang nag-i-struggle ka sa duplicity ng affair. Somewhere along the line, nawala ang confident at matalinong babaeng yon. Hindi mo na makikilala kung sino ka. Mararamdaman mong trapped ka. In love ka talaga sa kanya at, at hindi ka makakasama sa iba, pero hindi siya loyal sa'yo. Number nine. Aamin siya sa'yo na hindi niya kayang iwanan ang kanyang asawa. Madarama mo na ginagamit ka lamang at isang cheap na babae. Alam mo na ngayon na mas pinahalagahan niya ang kanyang safe, predictable, wealthy lifestyle kasama sa pamumuhay ng isang open, tapat na bagong buhay kasama ka. Ang mga kabit ay parang mga diamante. Kumikinang, maganda at inis at isinusuot lamang sa ilang partikular na okasyon. Ang mga asawa ay parang tubig. Kailangan araw-araw upang mapanatili ang kapakanan ng kanyang pamilya, mga kamag-anak, financial stability at social status. Number ten. Ikaw ay lagi magiging dirty little secret niya. Kung tungkol sa lalaking adulterous, palagi ka magiging sikreto. Ang kanyang mga kaibigan at pamilya ay walang alam tungkol sa'yo. Malilimitahan ka rin sa mga lugar na pwede mong puntahan na magkasama sa takot na makita ng ibang tao. Maaari ka magkaroon ng privilege na maging friend niya sa social media tulad ng Facebook, ngunit hindi ka niya kikilalanin bilang higit pa rito. Sa katunayan, maaaring kailanganin mo pang tiisin ang masakit na kahihiyan sa pagsaksi sa kanya na nagpo-post ng walang katapusang mga larawan ng kanyang asawa at pamilya. Kung hindi siya handa na ipaalam sa publiko ang tungkol sa kanyang relasyon sa iyo, kung gayon ay hindi niya nais na mawala ang kanyang asawa. Patuloy lamang niyang gagawin kang dirty little secret hanggat pinapayagan mo lamang siya. Number eleven.
Hindi mo mae-expose ang inyong affair. Isa sa mga pinakamasamang bagay na maaari mong gawin ay ang subukang sirain ang kanyang marriage sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanyang asawa. Hindi siya magpapasalamat sa iyo tungkol dito at ipagsasapalaran mong makipaghiwalay siya sa iyo. Hindi nito makakamit ang kinalabasan o kasiyahang inaasahan mo. Sa katunayan, walang alinlangang magdudulot ka ng mas maraming psychological harm sa iyong sarili. Number twelve. Lalabas at lalabas pa din ang katotohanan. Gaano man kaingat ang iniisip mo, ang katotohanan ay may paraan para ibunyag ang sarili nito. Habang tumatagal ang relasyon, mas nagiging pabaya ka. Bagamat maaari niyang i-delete ang bawat solong text message at email, totoo bang ginagawa mo rin ito? Sigurado ka ba na walang mahanap na ebidensya magpapatunay ng inyong relasyon? Higit pa rito, kahit na hindi mo dapat i-expose ang relasyon, maaaring siya mismo ang hindi makagawa nito. Sa katunayan, maaari siya makaramdam ng labis na guilt ano pat nagtapat siya sa kanyang asawa nang hindi man lang kumukonsulta sa'yo. Bilang kahalili, ang kanyang asawa ay maaari maging kahina-hinala at alamin ang mga bagay para sa kanyang sarili. Alinmang paraan, lalabas at lalabas ang sikretong affair niyong ito. Number thirteen. Kailangan mong panatilihin siyang interesado. Isipin ang isang oras kung saan nawalan siya ng interes sa relasyon. Nandyan siya sa iyo para sa excitement at adrenaline rush na hindi niya nakukuha sa kanyang marriage sa sandaling iyon. Kung walang excitement, may mga pagkakataong mawawalan siya ng interes sa relasyon. Kapag nangyari ito, walang anumang pag-aangkin sa anumang pag-aari niya, kaya naiiwan ka nag-iisa, nagdadalamhati at natatalo. Number fourteen. Mawawalan ka ng tsansa na makita ang iyong the one. Habang ikaw ay nai-engage sa isang may asawang lalaki, may mga pagkakataong maaaring mawalan ka ng mga pagkakataong makilala si Mister Right. Kailangan mo maging available at bukas para makilala ang ibang tao. Mabilis lamang na lumilipas ang oras, kaya kapag mas matagal mo siyang nakasama, mas maliit ang pagkakataong makatagpo ka ng isang tao makakakita sa iyo bilang isang prioridad at hindi isang pangalawang option lamang. Number fifteen. Ikaw ang pinakamalaking talunan. It takes two to tango. Pero hindi talaga maiiwasan na ang kabit ang sinisisi sa pagkakaroon ng extramarital affair. Huwag kang umasa na maraming simpatya sa ating lipunan. Real talk lang. Ang mga kabit ay tinuturing na mga may kasalanan sa halip na mga biktima ng affair. Aminin natin, sa mata ng lipunan, ito ay bibihirang kasalanan ng lalaki. Siya ay tinokso lamang. Yan ang kanilang karamihang dahilan. At yan ang mga masasakit na katotohanan tungkol sa pagiging kabit. Hit like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.